Magandang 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 araw po, mga kapuso at kapamilya. Muli, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, lalong-lalo sa ating mangingisda dahil sa araw na ito ay isa na namang proyekto ang matagumpay na sa ngayon ay tinatamasa o napapakinabangan ng ating mga mangingisda. Ito ay ang Techno Demo sa pag-aalaga ng bangus na matatagpuan dito sa Port Cemento Baler, Aurora. Kaya sa araw na ito ay nagkaisa ang mga kawani ng Pangisdaan Gitnang Luzon at ang lahat ng namamahala nito upang i-harvest ang alagang mga bangus. <laughs> Ay naku po, excuse me po. Dahil ang aktibidad na ito ay naganap ngayong buwan ng Mayo kasalukuyang taon ay ipinagdiriwang natin ang buwan ng magsasaka at mangingisda. Kaya sa araw na ito ay makakasama natin ang mangingisdang direktor na si Kabayani de la Cruz na mula sa lalawigan ng Tarlac. Mabuhay po kayo, sir. Sana po ay maging masaya at matagumpay ang inyong paglilibot sa lahat ng proyekto dito sa ating ahensya. <laughs> Ay naku po, excuse me po. Alam nyo, sobrang saya ko sa oras na ito habang kinukunan ko ng video ang mga nagsisitalunan at malulusog na bangus. Napapansin ko pa na tila walang kapaguran ang mga masisipag na tagahango at tagapagbuhat. Maliban pa dyan ay nasaksihan ko ang bunga ng kasipagan at pagtsatsaga ng ating masisipag na namamahala. Kaya naman ang ating mga mangingisda ay sobrang napakasaya sa panahong ito sapagkat sila ang mapalad na benepisaryo o tatanggap nito. Walang iba kundi ang mga samahan ng mangingisda o asosasyon sa buong lalawigan ng Gitnang Luzon. <laughs> Oh, ay naku po, excuse me po. Maliban pa dito ay may bago tayong programa na sa tingin ko ay napaka-epektibo at sobrang akmang-akma dito sa proyekto. Ang bagong programang ito ay inisyatibo ng ating Regional Director Wilfredo M. Cruz. Ito ay ang tinatawag na Seafood Kadiwa Grant na ang kanyang layunin ay mabigyan ng 100 kilo na bangus ang bawat samahan o asosasyon at ang mapagbintahan nila ay gagamitin nilang panimulang puhunan sa susunod na pagtitinda o tinatawag na rolling store, di ba? Kaya walang kahirap-hirap dahil umpisa pa lang mula sa harvest hanggang transportasyon ay provided ng pamahalaan. Saan ka pa, di ba? Ang maganda pa rito ay ang opisina mismo ang tutulong na maghanap ng direktang supplier ng bangus para sa ating mga samahan upang maiwasan ang mga tinatawag na middleman na ito ang kadahilanan na nagdudulot sa pagtaas ng presyo sa merkado. At tinitiyak rin ng ahensya na sa pamamagitan ng programang ito ay makakabili ng mas murang halaga ang mga mamamayan dito sa buong lalawigan ng Gitnang Luzon. Ay naku po, excuse me po. At syempre, sa ngayon ay bigyan natin ng pagkakataon ang mga mangingisda na ihayag ang kanilang madamdaming mensahe at pasasalamat. Pasok!
Ang hiwa ng Barangay Maligaya, Dilasag, Aurora. Maraming maraming salamat po sa BFAR team.
Maraming maraming salamat po kay Director Wilfredo M. Cruz. Maraming maraming salamat po.
Yan po, ating narinig ang sigaw ng puso ng ating mangingisda. Ngayon naman ay dadako tayo sa interview ng ating butihing Regional Director Wilfredo M. Cruz. Pasok!
Nagsimula tayo doon sa 30 associations. At kung titingnan po natin ang progress, ang magiging progress ng ating programa na to, at naka-ready po tayong i-expand naman sa ibang mga probinsya din. At mas maganda po, ang level up version po nito, ang tatargetin na po natin yung mga LGU na po. Kung halimbawa, at least sa kanilang mga market day ay mailink natin yung isang malaking producer sa kanilang mga palengke para po maka-avail ng mura at sariwang isda yung ating mga kababayan dito sa buong Central Luzon.
Sir, next balita naman po, sir. Meron na po tayong bagong napiling Fisher Folk Regional Director dito sa BFAR, no? At ano po yung naging factor bakit natin, sir, napili si Sir Bayani? Ano yung mga good traits na nakita natin sa kanya?
Opo, unang-una po, congratulations kay Kabayani de la Cruz na siyang ating Fisher Folk Regional Director ngayong 2024. Una-una po, si Kabayani, isang aktibong member po ng ating mga Council of Leaders. At ang proseso naman po ay dumaan naman po sa magandang, of course, tinatawag nating process in which ang mga mismong members ng mga tinatawag nating mga Council of Leaders, sila po ang namili para mailuklok si Kabayani na maging Regional Fisher Folk Director nitong 2024. At of course, inaasahan natin na maraming ano po, mapupulot o maobserbahan si Kabayani during his term as Fisher Folk, Regional Fisher Folk Director ng Region 3 ngayong 2024. At sinasabi ko nga po sa kanya na ang BFAR di naman kailangan ng mga accolades. Kailangan din po namin kung ano po yung nakikita nyo na dapat pang i-improve para po yun ay maging maiyan po natin, maiayos natin para lalo nating mapaigi ang ating serbisyo sa ating mga kababayan, particular sa ating mga mangingisda at saka namamalaisda.
Yan po, narinig natin ang tinig ng aming Regional Director. At tama po kayo dahil lahat ng programa ay dadaan sa tamang proseso. <coughs> Ay naku po, excuse me po. Hanggang dito lang po ang inyong lingkod, Dan Idol, dito lang po sa 24/7, mga kapuso at kapamilya. Maraming maraming salamat po.